Ayan, meron na naman idol. Ayan idol. Buhay na buhay idol. Ayan idol, dalawa idol. Pa! Sumugpit-sugpit idol. Ito yung huli natin lahat idol. Oh. Yan idol, magkilaw muna tayo idol saglit kasi magutom na. Siya nga pala mga guys. Shout out nga pala kay Feliciano TV from Taguig. Shout out sa iyo Feliciano. Yan mga guys, kilaw muna tayo. Kay Jubilin Baha mga guys. Shout out. Salamat sa pag-share. Palagi niya akong sinishare mga guys. Salamat kay Jubilin Baha. Shout out sa iyo. Yan, kilaw muna tayo mga guys. Ito yung huli natin lahat mga guys. Nasa 6 na kilo to mga guys. Yan mga guys. Oh. Hindi ni daw sistema pagkilaw daw mahurot.
What?
Ah. Oh, sa'yo na mga guys. Ah, wag na. Hindi mo maabot. Yan mga guys, paki-support sa aking video mga guys. Paki-follow mga guys. Like and share mga guys. Ito yung itlog ng nukos mga guys. Yan.
Ito yung pamain niya. At kay ano pala mga guys, kay Itan Dasig. Yun, sit out Itan. Palagi rin niya ako sinishare mga guys. Salamat sa pag-share mo, Itan. At sa iba pang nagsishare sa akin, salamat sa inyo. Hanggang dito na lang yung video natin mga guys. Salamat sa panonood.